Kanina, nag-post ako ng Filipino style spaghetti on my social media accounts. So, bigla na lang may nag-order. Tinatanong ko kung seryoso siya. So, napatakbo tuloy ako dito sa Woolworths para bumili nitong sugarcane pulp na container. So, wala akong makitang plastic container or plastic microwavable container na pwedeng paglagyan ng spaghetti. So, I was thinking kung itong vegan-friendly container na to or baka mag-foil na lang ako. Pero nung nakita ko yung foil, pipi siya. So, mas maganda ata yung sugarcane pulp na nauna kong nakita. So, yun na lang siguro yung kukunin ko. Kasi kung itong foil na to, baka hindi ko rin naman siya magamit ng maayos dahil nga napipipi yung katawan niya. So, hindi ako confident na gamitin siya. Maganda siguro yan kung may another box. Pero gagastos pa ako for another box. So, okay na yung sugarcane pulp na container na nakita ko na vegan friendly. So, ngayon naman, bibili naman ako ng spaghetti pasta dahil naubusan na ako ng pasta. Ang dami ko pang sauce dun. So, pili na lang ako dito sa long angel hair or yung spaghetti pasta ang gagamitin ko. Pero syempre, spaghetti pasta kasi yung long angel hair masarap yun sa mga stir fry. Pero itong spaghetti, merong 90 cents at merong tigwa $1. So, kuha na lang ako para may magamit ako mamaya. Para hindi ako mahirapan na bumalik pa sa shopping center. So, ayan. Humahanap ako ngayon ng iba pang klase ng pasta. Siguro ito na lang ang final ko na gagamitin. Yan, Woolworth brand yan. So, dahil pang tinda naman siya, kaya pwede yan. Para sulit.